Nagulat ang CEO nang matuklasan na ang babaeng nakasama niya kagabi ay isang empleyado pala sa ilalim ng kanyang kumpanya. Kasabay nito, natuklasan din ng babae na ang CEO pala ang male model na binayaran niya ng 100 piraso kagabi. Dahil sa sobrang pagsisisi, gusto na niyang magtago sa kahihiyan, ngunit hindi pa iyon ang lahat. Ang buwanang dalaw niya na laging nasa oras ay hindi pa dumarating. Isang masamang kutob ang biglang pumasok sa kanyang isip. Pero naisip niya, likas siyang baog kaya imposibleng mangyari sa kanya ang bagay na iyon. Gayunpaman, hindi niya mapigil ang bumili ng pregnancy test ng palihim. Dahil sa konsensya, pagkatapos itapon ng supot sa basurahan, hindi sinasadyang nabangga niya ang CEO. Sa sandaling nagtama ang kanilang mga mata, para bang naririnig nila ang tibok ng puso ng isa't isa. Natauhan lang ang babae nang may dumaang empleyado at bumati sa CEO. Kaya't magalang siyang bumati at nagmamadaling tumakas. Hindi man lang niya namalayan na nahulog sa sahig ang pregnancy test hindi inaasahan. Hindi sinasadyang nakita ng CEO ang nahulog na pregnancy test ng babae. Agad niyang nahulaan na posibleng buntis ang babae sa anak niya isang buwan na ang nakalipas. Ang babae na kagagaling lang sa pakikipaghiwalay sa kanyang kasintahan ay nag-iisang naglalasing sa bar para paghilumin ang sakit ng puso. Nagpasya siyang gagastos siya ng husto ngayong araw anuman ang mangyari. Sa sandaling iyon, napansin niya ang CEO sa di kalayuan na nakatingin sa kanya sa ilalim ng epekto ng alak. Naglabas siya ng 100 yuan, handang gantimpalaan ang sarili, hindi mahal ng ama, hindi rin mahal ng ina. Itinuring siyang kasangkapan ng kanyang pamilya para kumita ng pera ang kanyang kasintahan, bago pa man sila ikasal, ay puro na eskandalo. Sa pag-iisip sa mga ito, nagpasya siyang mabuhay para sa sarili. Hindi inaasahan, napagkamalan niyang male model ang CEO at nagkaroon sila ng isang gabi ng malalim at hindi maipaliwanag na ugnayan. Kinaumagahan, paggising niya, isinuot niya ang kanyang pantalon at nagkunwaring walang nangyari para isara ang bibig ng CEO. Naglabas siya ulit ng 100 yuan bilang bayad sa pananahimik at nagmamadaling umalis pagkaalis ng babae. Hindi sinasadyang nakita ng CEO ang naiwan niyang ID, Xiaoman, Deputy Director ng Administration Department ng Yaman Resort, si Lin Shi. Hello, bilhin mo ang isang hotel. Ang pangalan ay Yaman Resort. Opo, Vice Presidente. Lahat ng empleyado ng resort ay nakatanggap ng balita tungkol sa pagdating ng bagong CEO at naghanda sa entrance para salubungin siya. Sa sandaling iyon, nakita ng CEO ang babae sa gitna ng mga tao at napagtanto din ng babae na malaki ang problemang pinasok niya sa pagkakataong ito. Dahil nandito na ito, kinapala na lang niya ang kanyang mukha at sinubukang iwasan ang pagkikita nila ng CEO, na parang walang nangyari. Ang CEO na nakapulot ng pregnancy test ay naghinala na buntis ang babae sa anak niya kaya agad niyang inutusan ang kanyang assistant na magayos ng medical check-up para sa lahat ng empleyado. Sinabi sa babae ng kanyang kaibigang doktor na buntis siya ng 4 na linggo, at kambal pa. Mian Mian. Sigurado ka bang hindi ka nagkakamali? Paanong magkakamali?
Malinaw na sa B-ultrasound na kambal yan. Agad na napagtanto ng babae na ang isang gabing kalokohan isang buwan na ang nakalipas ay nagbunga ng kambal. Buntis siya bago pa man ikasal, at sa anak pa ng kanyang amo pinag-isipan niya itong mabuti, hindi niya maaaring panagutan ang mga bata. Kaya't hiniling niya sa kanyang kaibigan na tulungan siyang mag-schedule ng operasyon. Pinayuhan siya ng kanyang kaibigan na pag-isipan itong mabuti, dahil kambal iyon, dalawang buhay. Ngunit buo na ang desisyon ng babae. Kasabay nito, nakatanggap na naman ang CEO ng tawag mula sa kanyang lola na pinipilit siyang mag-asawa. Hello, Lola. Bukas ng gabi, inayos ko na ang pagbisita mo sa panganay na kapatid na babae ng pamilya Cheng. Mula pagkabata, kayong dalawa Lola. Huwag na po kayong mag-alala sa pag-aasawa ko Lola, maghintay pa po kayo ng kaunti. Baka sa lalong madaling panahon ay may apo na kayo sa tuhod. Hay, ikaw na bata ka. Huwag mo akong paasahin, ha? Patuloy na ginugulo ng mga kasamahan ang babae dahil sa intriga. Ang pinsan ng babaeng maintriga ay ang babaeng gusto ng lola ng CEO dahil sa posibleng maging kamag-anak ng CEO. Nagsimula siyang magyabang, at pinilit pa ang babae na ibigay ang kanyang medical report. Sa kabutihang palad, dumating ang CEO sa tamang oras para tulungan ang babae. Nalaman na ng assistant na buntis nga ang babae. At nag-schedule ng operasyon sa weekend para pigilan ang operasyon ng babae. Inutusan ng CEO ang kanyang assistant na abisuhan ang lahat ng ospital sa lungsod. Natanggihan ang operasyon ng babae, at inutusan ng assistant na bigyan ng espesyal na atensyon ang babae. Hindi siya maaaring mapahamak kahit kaunti. Kinabukasan, namigay ang assistant ng masustansyang pagkain sa lahat ng empleyado. Ang hindi nila alam, nakikinabang lang sila dahil sa babae. Ang dinadala niya ay isang gintong kayamanan. Nakita ng babaeng maintriga na binigyan ng assistant ng dagdag na sabaw ang babae. Nagsimula na naman siyang mang-insulto at hiyain ang babae sa kanyang maruming pamumuhay. Tiyak na nakuha niya ito sa masamang paraan. Sumawsaw din ng isa pang babaeng kasamahan. Sinabi niyang ang ibinigay sa kanya ng assistant ay gamot pampakapit, dahil ang kanyang hipag na bagong buntis ay umiinom nito araw-araw. Hindi siya maaaring magkamali. Hindi inaasahan, biglang nagkaroon ng morning sickness ang babae, mas lalo nitong pinatunayan na buntis siya. Sa wakas, hindi na nakatiis ang CEO at hinarap ang babae, ngunit sinabi ng babae na ang sa kanila ay isang hindi pagkakaunawaan. Ang dinadala niya ay hindi anak ng CEO, kundi ng kanyang dating kasintahan. Sinabihan niya ang CEO na huwag mag-isip ng kung ano-ano. Subalit, malinaw na naaalala ng CEO na iyon ang unang pagkakataon ng babae. Alam ng babae na kahit kaninong anak pa man iyan, imposible niyang isilang ang bata. Kaya't dinala niya ang papeles ng operasyon para magpa-opera. Ang hindi niya inaasahan ay walang ni isang ospital sa buong lungsod ang naglakas loob na operahan siya. Habang nagtataka siya, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang ina. Kaarawan pala ng kanyang ina ngayon, at pinapauwi siya para sabay-sabay silang kumain. Hindi na nag-isip pa ang babae. Umuwi siya dala ang cake. Ang hindi niya alam, ang sakim niyang ina ay pinipilit siyang pakasalan ng isang may edad na lalaking hiwalay sa asawa. Para magpakasal, ma.
50 taong gulang na siya, hiwalay sa asawa at may anak pa, talaga bang ipapakasal ninyo ako sa ganyang tao? Ano bang alam mo? Mas matanda, mas maalaga. Lumalabas na sa mata ng kanyang ina, ang babae ay isang kasangkapan para sa pakinabang na may presyo basta sapat ang ibibigay na dote. Kahit sino pa ang lalaki, hindi tatanggi ang ina. Lumalabas na sa pagkakataong ito, nagbigay ang lalaki ng 300,000 na dote, sinabi ng ina na pumayag man siya o hindi. Basta't maganap ang kasal ngayon. Paano ka magtrabaho? Pangalan sa taas ay para sa kanya, ay Shen Huake. Oh. Hindi ma-absorb. Siguradong hindi ka magkakaroon ng dagdag na stretch mark. Hindi ikaw ang may sabi niyan. At saka, may naririnig din ako.